Pisces, paano kung sabihin ko sa iyo may isang tao mula sa iyong nakaraan na matagal nang tumatawag sa uniberso para sa iyo, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi ng kanilang kaluluwa? Sa kung saan man sila naroon, ang puso nila ay patuloy na binubulong ang iyong pangalan sa hangin, umaasang muling pagtutugmain kayo ng tadhana. Marahil naramdaman mo rin ito, ang biglang pagbalik ng isang alaala, ang panaginip na tila totoo, o ang kakaibang hatak na hindi mo maipaliwanag. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay pahiwatig ng langit, isang banal na senyales. Gumagalaw ang uniberso sa mga paraang hindi mo pa nakikita. Manatili ka rito sapagkat kapag narinig mo ang mensaheng ito, magbabago ang tibok ng iyong puso magpakailanman. Pisces, natagpuan ka ng mensaheng ito dahil may dahilan. Isa kang anak ng tubig, banayad, maunawain, at malalim ang koneksyon sa mga enerhiyang hindi nakikita. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang nakaraan ay tumatawag sa pamamagitan ng panaginip, kumikislap na kandila, o bigla ang damdamin, hindi lang iyon alaala, ito ay pahiwatig ng langit, isang mensahe mula sa banal. Maaaring may isang taong minsan mong minahal na muling inaabot ka, hindi sa pamamagitan ng tawag o mensahe, kundi sa mismong enerhiya ng uniberso. Hindi mapanatag ang kanilang kaluluwa at nananatiling nakatali ang kanilang puso sa iyo. Ngayon, nagsisimula ng gumalaw ang tadhana sa katahimikan ng mga tubig sa pagitan niyo. Habang nakikinig ka ngayong gabi, buksan mo ang iyong diwa at hayaan mong ang mga senyales ang magsalita. Hindi lang ito kwento, ito'y isang pagtawag. Ang taong minsan mong nawala ay maaaring nakasulat pa rin sa iyong mga bituin, naghihintay sa sandaling muling magtagpo ang inyong mga puso sa ilalim ng banal na panahon. Emotional Discovery. Emotional Discovery. Pisces, kapag tumatahimik ang gabi at bumabagal ang takbo ng mundo, naririnig mo ba minsan ang isang pangalan na umuukit sa iyong isipan, isang pangalan na akala mo'y nakalimutan mo na? Ang mahinang bulong na iyon na naririnig mo kapag dumadaan ang hangin sa iyong bintana, hindi lang iyon alaala. Ito'y enerhiya. Isang panginginig na patuloy na nagdudugtong sa iyo sa isang kaluluwang minsang humawak sa iyong puso. Sa mga nakaraang araw, marahil napansin mong may mga senyales na paulit-ulit na nagpapakita, isang pamilyar na awitin na biglang tumutugtog, isang numerong paulit-ulit mong nakikita, o isang amoy na agad nagbabalik ng alaala ng isang tao mula sa malayong nakaraan. Hindi ito mga aksidente, Pisces. Sa paniniwalang Filipino, kapag nais ng uniberso na ipaalala sa iyo ang isang bagay na banal, hindi ito sumisigaw, ito ay bumubulong. Ang mga pahiwatig ng langit ay dumarating ng tahimik, hinihiling sa puso mong makinig bago magsimulang magduda ang iyong isip. Hindi ordinaryo ang koneksyong ito.
Ikaw at ang taong iyon ay nagsalo ng isang damdaming lampas sa oras, isang pag-ibig na tila itinakda, isang kwentong mismong ang uniberso ang sumulat sa katahimikan. Ngunit tulad ng pag-agos ng dagat, pinaglayo kayo ng buhay. Marahil pumasok ang pride o lumayo ang pagitan. Baka may mga salitang hindi nasabi at mga pangakong napawi sa paglipas ng panahon. Subalit sa kaibuturan ng inyong mga puso, hindi kailanman tuluyang binitiwan ang isa't isa. Pisces, ang puso mo ay parang dagat, kalmado sa ibabaw, ngunit puspos ng damdaming walang hanggan ang lalim. Dala mo ang mga alaala ng bawat taong minahal mo, bawat kaluluwang nakadampi sa iyong diwa. Iyan ang iyong biyaya at iyong pasanin. Kahit pilitin mong magpatuloy, bitbit pa rin ng mga alon ng puso mo ang kanilang pangalan sa kailaliman. Kamakailan, may kakaibang enerhiya sa paligid mo, hindi ba? Isang katahimikang tila humihinga ang uniberso, naghihintay sa isang bagay na mangyari. Maaaring napanaginipan mo sila kamakailan, o maramdaman mo ang kanilang pangalan na umaangat sa iyong dibdib ng walang dahilan. Sa mga sandaling iyon, marahil ipinapadala ng iyong mga ninuno ang isang senyales, paalala na hindi lahat ng koneksyon ay nagtatapos kapag ang mga tao ay nagkahiwalay. May mga tali na nananatili, naghihintay ng tamang oras upang muling magtagpo. May isang di nakikitang sinulid na nag-ugnay sa iyo at sa taong ito. Iyon ay humahawak sa kabila ng panahon, distansya, at katahimikan, ngunit kailanman ay hindi napuputol. Iyan ang kagandahan at kirot ng koneksyong pangkaluluwa, hindi mo ito nakikita, ngunit dama mo ito. Ramdam mo kapag mas mabigat ang gabi kaysa karaniwan, kapag bumibilis ang tibok ng puso mo ng walang dahilan, o kapag napapangiti ka sa isang alaala na hindi mo sinadyang alalahanin. At marahil nararamdaman din nila ito. Sa kung saan man sila naroroon, maaaring nakatitig din sila sa parehong kalangitan, nagtataka kung bakit ikaw pa rin ang naiisip nila, kung bakit hindi nakatagpo ng kapayapaan ang kanilang puso sa piling ng iba. Marahil nagsisindi rin sila ng kandila, binubulong ang iyong pangalan sa isang tahimik na panalangin, at hinihiling sa uniberso na muli silang akayin pabalik sa'yo. Pisces, huwag mong ipagkamali ang enerhiyang ito bilang kahinaan. Ang pananabik na iyong nararamdaman ay hindi tungkol sa pagbabalik sa sakit, ito ay pagkilala na ang puso mo ay bukas pa rin, marunong pa ring magmahal, at handang unawain ang ipinapakita ng uniberso sa iyo. Minsan, kapag may umalis o nawala, hindi iyon ibig sabihin tapos na ang kwento. Minsan, kailangang maghilom muna ang dalawang kaluluwa bago sila muling magtagpo. Napagaling mo na ang mga sugat na minsang dumugo. Hinarap mo ang mga gabing mas maingay pa ang katahimikan kaysa sa mga salita. At sa lahat ng iyon, tahimik kang pinagmamasdan ng uniberso, matyagang naghihintay na muling magtugma ang iyong enerhiya sa kung ano ang tunay na nakalaan para sa iyo.
Kaya kung nakakaramdam ka ng kakaibang hatak nitong mga araw, huwag kang tumakbo rito. Sindihan mo ang iyong kandila, banggitin ang iyong pangalan, at hayaang magsalita ang iyong intuisyon. Ang mga senyales na nakikita mo, ang damdaming bumabalot sa iyo, hindi iyon mga pagkakataon. Iyon ay mga kumpirmasyon. Hindi kailanman nakakalimot ang uniberso sa kung ano ang tunay na sayo, Pisces. At ang nakalaan para sa'yo, gaano man kalayo, katahimik o katagal, ay kailanman hindi tuluyang mawawala. Spiritual Revelation. Pisces, kapag nagsimulang kumilos ang uniberso sa katahimikan, ang sensitibong puso ang unang nakakaramdam nito. Lagi mong alam kapag may pagbabago sa enerhiya, bago pa man ito magpakita sa mundong nakikita. Iyan ang iyong biyaya, ang iyong koneksyon sa di nakikita. Sa espiritualidad ng mga Filipino, ito ang tinatawag na pakiramdam, ang malalim at banal na intuisyon na nagbibigay sa iyo ng kakayahang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. At nitong mga araw, ang iyong pakiramdam ay muling nagigising. Ramdam mo ito, ang mga panaginip na tila totoo, ang biglang kilabot kapag tumutugtog ang isang partikular na awitin, o ang tahimik na sandaling tila may nagbabantay sa iyo. Ang katotohanan, Pisces, ay hindi basta nangyayari ang mga ito. Mga banal na pagkakatugma ito. Ang uniberso ay bumubulong sa mga simbolo, ginagabayan ka pabalik sa enerhiyang minsan ay ibinahagi mo sa isang kaluluwa. Kapag nagsindi ka ng kandila at nakita mong kumikislap ang apoy kahit walang hangin, iyon ay isang senyales. Sa pamahiin ng mga Filipino, ang kumikislap na apoy ay tanda na may espiritu sa paligid, hindi para takutin ka, kundi para damayan ka. Maaaring ito ay iyong mga ninuno o marahil enerhiya ng isang taong minsan kang minahal ng lubos. Matagal nang tinatawag ng kanilang kaluluwa ang sa iyo, at tumutugon ang apoy sa koneksyong iyon. Bawat elemento ng kalikasan ay nagsasalita kapag muling inaayos ng tadhana ang mga sinulid ng kapalaran. Ang tubig ay nagdadala ng damdamin, ang hangin ay nagdadala ng mga bulong, at ang apoy ay nagdadala ng pagnanasa. Ikaw, Pisces, bilang tanda ng tubig, ay pinakamalapit sa damdamin, sa intuisyon, sa mga panaginip, at sa empasya. Kaya't nararamdaman mo ang mga enerhiya bago pa man sila magkaroon ng anyo. Kapag may taong mula sa nakaraan na nag-iisip sa'yo, dama mo ito, hindi sa isip kundi sa iyong kaluluwa. May mga gabi marahil na nagigising ka ng 3:00 ng madaling araw ng walang dahilan. Iyon ang oras kung kailan pinakamalapit ang daigdig ng mga espiritu sa mundo ng mga buhay, ang banal na sandali kung saan malayang naglalakbay ang mga mensahe sa pagitan ng mga puso. Kung nagigising ka sa oras na iyon na may bigat o emosyon, tandaan, hindi iyon basta kawalan ng tulog. Tumutugon ang iyong kaluluwa sa isang tawag na lampas sa oras at espasyo. Sa sinaunang paniniwalang Filipino, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang isang tao, sinasabing dinadalaw ka ng kanilang espiritu. Maaaring iniisip ka nila, namimiss ka, o ipinapadala nila sa iyo ang kanilang enerhiya nang hindi nila namamalayan. Sa ganitong paraan, ang mga panaginip ay nagiging tulay, daan sa pagitan ng dalawang realidad.
At ikaw, Pisces, dahil bukas ang iyong puso, ginagamit ng uniberso ang iyong mga panaginip upang ipadala ang mga mensaheng para lamang sa iyo. Pansinin mong mabuti ang mga detalye ng iyong mga panaginip nitong mga nakaraang gabi. Nakakita ka ba ng tubig? Nakadinig ka ba ng musika, o isang boses na marahang bumibigkas ng iyong pangalan? Ang mga ito ay may dalang emosyonal na katotohanan. Madalas na sumisimbolo ang tubig sa healing at muling pagkikita, habang ang tunog, tulad ng awitin o bulong, ay tanda ng pagtawag ng tadhana. Hindi ito guni-guni mo lang, Pisces. Inaayos ng uniberso ang mga enerhiya, muling pinagdurugtong ang mga sinulid ng nakaraan at kasalukuyan. May isang taong naroon, nararamdaman ang parehong damdamin mo, ang pananabik, ang kirot, ang pag-asang muling mabubuo ang minsang nabasag. Hindi ito pagsubok ng damdamin, ito ay pagsubok ng pananampalataya. Tinanong ka ng uniberso, handa ka na bang magtiwala sa banal na panahon? Sapagkat ang nangyayari ngayon ay hindi tungkol sa paghabol sa nakaraan, ito ay pag-unawa na may mga kaluluwang itinakda talagang muling magtagpo kapag natutunan na nila ang aral at handa na ang kanilang mga puso. Sa dakilang disenyo ng tadhana, ang paghihiwalay ay hindi laging parusa. Minsan, ito ay paghahanda. Kailangan niyong parehong tahakin ang sariling landas, harapin ang kani-kanyang unos, at lumago bilang mas matatag na mga kaluluwa. Sa ganoong paraan lamang kayo muling magtatagpo, hindi bilang mga sirang piraso, kundi bilang dalawang kaluluwang nauunawaan na kung bakit sila pinaglayo noon. Pisces, ang iyong espiritu ay hinubog ng sakit. Bitbit mo ang mga tahimik na pagdurusa, ngunit sa mga yon, naging mas marunong, mas mahinahon, at mas konektado ka sa banal na katotohanan. Ngayon, ang enerhiya ng uniberso ay sumasalamin sa iyong kahandaan. Ang mga senyales na iyong nakikita, mga numerong nauulit, mga kandilang kumikislap, biglaang pangungulila, mga patunay ang mga ito. Hindi mo lang ito iniisip. Sinasagot ng uniberso ang tawag ng iyong kaluluwa. Sa pamahiin ng mga Filipino, kapag may paru-parong biglang lumapit o dumaong sa iyo, sinasabing ito'y espiritung dumadalaw. Kung nangyari ito kamakailan, maaaring hindi ito basta pagkakataon. Maaaring mga ninuno mo ito na nagbabantay sa iyo, o senyales na papalapit na ang pag-ibig. Madalas magtagpo ang daigdig ng mga espiritu at ng mga buhay sa mga tahimik na kilos, sa hangin, sa liwanag, sa tunog, sapagkat doon nagsasalita ang banal. Ang taong konektado sa iyong kaluluwa ay maaaring nagbago na. Maaaring tinahak nila ang sarili nilang dilim, natutunan ang mga aral na tanging pag-iisa lamang ang makapagtuturo. At ngayon, ang kanilang puso ay naglalaman ng bagong panginginig, isang enerhiyang muling kaayon ng sayo. Hindi ito palaging nangangahulugang muling pagkikita sa pisikal na paraan. Minsan, ito ay pagkakaisa ng mga enerhiya, isang kapatawaran, isang kapayapaang magpapalaya sa parehong kaluluwa. Pisces, tandaan mo, ang iyong enerhiya ay magnetiko.
Kapag kumilos ka ng may pananampalataya, kumikilos din ang uniberso kasabay mo. Kapag binitiwan mo ang pagtutol ng puso mo, mas madaling dumaloy ang mga biyaya. Alam ng banal kung ano ang para sa'yo, at kailanman ay hindi ito lalampas sa'yo. Kaya kung kumikislap ang iyong kandila ngayong gabi, o biglang tumugtog ang pamilyar na awitin, huminto ka sandali. Pumikit at makinig. Damhin ang enerhiya sa paligid, ang init, ang lambing, ang katahimikang sumusunod. Iyan ang uniberso na bumubulong, ang lahat ng nakalaan para sa iyo ay babalik sa tamang panahon. Sa katahimikan ng iyong puso, maririnig mo ang katotohanan. Ang koneksyong ito ay hindi tungkol sa nakaraan, ito ay tungkol sa tadhanang unti-unting nagbubukas, eksaktong ayon sa dapat mangyari. Manifestation ampersand Guidance. Pisces, ngayong naramdaman na ng puso mo ang tahimik na hatak ng nakaraan, panahon na upang kumilos ng kaayon ng uniberso. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpilit na bumalik ang isang tao sa iyong buhay, ito ay tungkol sa pagtutugma ng iyong enerhiya upang ang tadhana ay maipahayag ng natural. Ang mga espiritu, ninuno, at banal na puwersa ay handa ng gabayan ka, ngunit tumutugon lamang sila sa malinaw na hangarin, pananampalataya, at katapatan ng puso. Magsimula sa isang simpleng ritual na nagbibigay galang sa iyong enerhiya at sa mga gabay na hindi nakikita. Sindihan ang isang puting kandila, kulay ng kadalisayan at espiritual na kaliwanagan, at ilagay ito sa lugar kung saan pinakapanatag ang iyong kalooban. Ilapit ang iyong mga kamay dito, ipikit ang mga mata, at bulongin ang iyong pangalan kasabay ng isang malinaw na intensyon. Uniberso, iayon mo ako sa kaluluwang itinakda para sa akin, ayon sa pinakamataas na kabutihan. Damdamin ang init ng apoy at isiping dinadala nito ang iyong enerhiya sa kalawakan. Sa tradisyong Filipino, makapangyarihan ang pagsusulat ng mga hangarin o kahilingan sa isang maliit na piraso ng papel. Isulat mo ang pangalan ng taong nais mong muling makadaupang enerhiya, o ang damdaming nais mong maramdaman muli. Maingat mo itong tiklupin, parang hinahawakan mo ang iyong puso sa iyong mga kamay. Itago ito sa isang ligtas na lugar na ikaw lamang ang nakakaalam. Tuwing nararamdaman mo ang pananabik o pagnanais, hawakan mo ito ng marahan at alalahanin, ipinapadala ng iyong puso ang malinaw na enerhiya sa uniberso. Ang tubig, Pisces, ay iyong elemento, salamin ng iyong kaluluwa. Maglagay ng kaunting tubig sa isang maliit na mangkok, at habang tinitignan mo ang kalmado nitong ibabaw, isalarawan ang muling pagkakahanay ng mga enerhiya, payapa, malinaw, at magkaayon. Ibulong mo sa tubig ang iyong mga hangarin at pagpapala, at isipin na dinadala ng bawat alon ang iyong mensahe sa buong daigdig. Sa gawaing ito, nagiging tulay ang tubig sa pagitan ng iyong puso at ng enerhiyang nais mong akitin. Habang patuloy kang namumuhay sa araw-araw, magmasid sa mga senyales, mga numerong nauulit, mga ilaw na kumikislap, mga biglang init ng pakiramdam, o mga panaginip na muling bumabalik sa nakaraan.
Ang mga ito ay mga kumpirmasyon na nakaayon ang iyong enerhiya at tumutugon ang uniberso. Sa paniniwala ng mga ninunong Filipino, ang pagkilala sa mga palatandaang ito ay tanda ng pagiging bukas sa gabay, patunay na handa na ang iyong kaluluwa na tanggapin ang matagal nang inaasam. Ang manifestation ay hindi lamang nangyayari sa labas, nagsisimula ito sa loob. Maglaan ng oras upang magnilay, huminga ng malalim, at bitawan ang anumang takot o pagdududa. Pasalamatan mo ang mga aral ng nakaraan at yakapin ang kapayapaang dulot ng pagkaalam na ikaw ay nasa tamang direksyon. Ang enerhiyang dala mo ngayon ay siyang akit ng mga resulta na kaayon ng pinakamataas na kabutihan, hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa kaluluwang konektado sa iyo. Minsan, Pisces, ipinapadala ng uniberso ang mga mensahero sa mga banayad na paraan. Maaaring isang puting paru-paro ang lumipad sa iyong bintana, isang ibong matagal na nanatili sa iyong balkonahe, o isang estrangherong nagsabi ng mga salitang tumagos sa iyong puso. Hindi iyon basta pagkakataon. Sa pamahiin ng mga Filipino, mga senyales itong pinapakinggan ang iyong mga dasal at malapit na ang gabay. Maging mapanuri at pasensyoso, ang mga munting himalang ito ang iyong mga gabay na unti-unting nagliliwanag sa landas ng pagkakahanay. Kung muling pumasok ang takot, takot na mabigo, masaktan, o maulit ang nakaraan, alalahanin mo, mas epektibo ang manifestation kapag ito'y nagmumula sa pagtitiwala at pagsuko. Hindi mo kailangang pilitin ang koneksyon ng nakaraan, ngunit maaari mong itugma ang iyong enerhiya upang hayaan ang tadhana na umagos ng kusa. Sindihan ang iyong kandila, huminga ng malalim at tahimik na sambitin. Binitiwan ko ang kontrol at nagtitiwala ako sa uniberso na ibigay kung ano ang para sa aking puso. Sa simpleng ritual na ito, pinatitibay mo ang iyong espiritual na pagkakahanay at binubuksan ang iyong puso upang walang hirap na tanggapin ang mga biyaya. Pisces, ang koneksyon mong ito ay hindi lamang tungkol sa muling pagkikita sa romantikong paraan. Ito ay tungkol sa pagkakatugma ng mga enerhiya, sa kapatawaran, at sa mas malalim na pag-unawa. Maaaring bumalik ang koneksyon na ito bilang guro, bilang salamin, o bilang bagong pag-ibig na mas malalim at payapa. Ano man ang anyo nito, magtiwala ka, darating ito sa tamang panahon, sapagkat hindi kailanman nagkakamali ang uniberso sa pagtutugma ng mga kaluluwang nakalaan sa isa't isa. Pansinin mo ang iyong mga damdamin habang lumilitaw ang mga ito. Ang tuwa, pangungulila, o maging mga luha, lahat ng ito'y mga tanda na muling kumokonekta ang iyong kaluluwa sa enerhiya nitong kapareha. Pahalagahan mo ang mga damdaming ito, Pisces, sapagkat ito ang wika ng iyong puso. Kapag pinag-isa mo ang mga ito sa iyong intensyon, meditasyon, at ritual, aktibo kang nakikilahok sa mismong pag-ikot ng tadhana. At sa huli, huwag kalimutang magpasalamat.
Sa paniniwalang Filipino, pinalalakas ng pasasalamat ang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na daigdig. Pasalamatan mo ang uniberso, ang iyong mga ninuno, at ang iyong sarili sa pagbubukas ng iyong puso. Ang pasasalamat ay nagbabago ng pananabik tungo sa kaliwanagan, ng pag-aalinlangan tungo sa pagtitiwala, at ng pagnanasa tungo sa pagkakahanay. Sa pamamagitan ng ritual, pagmamasid, at taos-pusong presensya, nililikha mo ang isang enerhiyang tumatawag sa iyong nakaraang koneksyon upang magtagpo kayo sa pinakamataas na paraan. Hindi ka naghahabol, ikaw ay tumutugma. Hindi ka naghihintay, ikaw ay nagkakahanay. Bawat hakbang ng iyong espiritual na kamalayan, bawat kandilang sinisindihan mo, bawat intensyong binubulong mo, ay lumalaganap sa oras at espasyo upang akayin ang tadhana tungo sa tamang lugar. Pisces, hindi dito nagtatapos ang iyong paglalakbay. Ang iyong puso ay nagigising, ang iyong intuisyon ay lalong tumitindi, at ang iyong espiritu ay handa nang tumanggap ng pag-ibig, kapayapaan, at pagkakaisa na noon pa man ay inilaan ng uniberso para sa iyo. Magtiwala sa mga senyales, magtiwala sa iyong enerhiya, at higit sa lahat, magtiwala na ang tunay na nakalaan sa iyo ay laging makakabalik sa tamang panahon. Pisces, habang papalapit tayo sa pagtatapos ng mensaheng ito, huminga ka ng malalim at damhin ang banayad na hatak ng iyong puso. Ang lahat ng iyong naranasan, ang mga alaala, mga panaginip, at mga bulong ng nakaraan, ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Naramdaman mo ang enerhiya ng isang taong minsang naglakad sa tabi mo, isang koneksyong hindi kailanman tuluyang pinawi ng uniberso. Ngayon, panahon na upang magtiwala, sapagkat ang bigkis na ito, kung ito man ay mauwi sa muling pagkikita, pag-unawa, o panloob na kapayapaan, ay ginagabayan ng banal na panahon. Itinuturo ng paniniwalang Filipino na walang nasasayang sa dakilang disenyo ng tadhana. Bawat luha mong pumatak, bawat pananabik na iyong naramdaman, at bawat tahimik mong panalangin ay narinig ng uniberso. Pinagmamasdan ka ng iyong mga ninuno at mga espiritual na gabay, at ang bawat kislap ng kandila, bawat numerong nauulit, bawat panaginip, lahat ng ito'y mga paalala nila, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang koneksyon ng nakaraan na muling tumatawag sa uniberso para sa iyo ay refleksyon ng matagal mo nang alam sa puso mo na ang pag-ibig, enerhiya, at koneksyong pangkaluluwa ay kailanman hindi lubusang naglalaho. Minsan, bumabalik sila sa paraang hindi natin inaasahan, tahimik, banayad, at kaayon ng ating paglago at kahandaan. Ang nakalaan para sa iyo, Pisces, ay palaging makakahanap ng daan. Maaaring dumating ito sa anyo ng isang pag-uusap, isang mensahe, isang sandaling magkasalo, o simpleng kapayapaan sa iyong puso. Hindi mahalaga ang anyo, ang mahalaga ay ang pagkakahanay, ang aral, at ang espiritual na kabuuang hatid nito. Habang nagpapatuloy ka, panatilihin bukas ang iyong puso. Patuloy mong pansinin ang mga senyales sa paligid, pahalagahan ang iyong mga damdamin, at ipagpatuloy ang mga simpleng ritual na nagdurugtong sa iyo sa iyong intuisyon at sa banal. Sindihan ang isang kandila, magnilay ng may layunin, o ipagsalita ang iyong mga dasal sa ilalim ng kalangitan.
Ang mga gawaing ito ay higit pa sa tradisyon, ito ay mga tulay sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng enerhiyang maingat na inihahabi ng uniberso para sa iyo. Tandaan mo, Pisces, ang enerhiya ng iyong koneksyon sa nakaraan ay hindi inilaan upang ibilanggo ka sa pananabik o sa sakit. Isa itong paanyaya upang gisingin ang iyong intuisyon, upang magtiwala sa iyong panloob na patnubay, at upang yakapin ang tamang oras na itinakda ng uniberso. Kapag handa na ang iyong puso at nakaayon na ang iyong enerhiya, ang pagpapakita ng pag-ibig, pag-unawa, o kapatawaran ay darating ng walang hirap. Sa pagtatapos, gawin mong iyong panata ang mga salitang ito. Tiwala ako sa banal na panahon. Binubuksan ko ang aking puso sa mga senyales ng uniberso. Ang nakalaan para sa akin ay laging babalik sa pinakamataas na kabutihan. Ulitin mo ito ng marahan, huminga ng malalim, at damhin kung paanong umaayon ang iyong espiritu sa tadhana. Isa kang anak ng intuisyon, ng pag-ibig, at ng espiritual na lalim, at pinararangalan ito ng uniberso sa bawat hakbang mong ginagawa. Pisces, maaaring may mga sorpresa pa sa landas na iyong tatahakin, ngunit ngayon, ikaw ay ginagabayan, handa, at konektado. Magtiwala sa mga palatandaan, pahalagahan ang enerhiya, at alamin na ang lahat ay nagaganap ayon sa dapat mangyari. Ang puso mo ay hindi lamang nananabik sa nakaraan, handa na itong tanggapin ang mga biyayang matagal nang iniingatan ng tadhana para sa iyo.